Hello guys, good afternoon. So ayan, medyo hindi ayos yung kilay natin. Hindi ako masyadong kilay. Konting, konting ano lang, ng lapis. Ayan. Okay, so ilang araw na akong walang post kasi nga busy-busy na ako. Plus din yung mga anak ko, bakasyon nila. Siyempre, unahin ko yung mga anak ko. Bibigyan ko sila ng time maglaro, pasya-pasya. So ayan, kaya ilang araw akong walang post. Then, nagnenegosyo na rin ako. <laughs> So wala na akong maisip na gumawa na ako ng way para kahit wala tayong magtrabaho. So ayan, nakapag-isip ako, magluto-luto. Sinubukan ko lang. So medyo nag-click naman siya. May nagsasabi ng ganito, yung feedback nila. Ang sarap pakinggan yung mga feedback nila. So ayan, kaya nag-umpisa na akong magnegosyo. Medyo konti-konti pa lang yung mga customer natin kasi nga dito sa lugar ko is probinsya lang siya ng Milano. So kumbaga malayo siya sa city, sa città, konti-konting ano lang, plus konti lang Pinoy dito. Pero kumbaga hinay-hinay lang ba? Kumbaga tawag dito, kahit konti lang, pag nagtawag dito, pa nag-spread ba, pasa-pasa ba sa mga kaibigan nila, ganun. So medyo, nung una lang, dalawang kaibigan ko lang ang nag-order sa akin. Then hanggang sa medyo dumami-dami na. So yan. Kaya nung linggo, ano, nung Biyernes, nagpunta kami sa Torino para mag-order yung mga dinuguan, yung mga dinakdakan, yung mga pagkain, ganun. So, then nagbebenta ko rin ako ng yung mga sapin-sapin, ganun. Kaya medyo busyhan ako. Kaya nung Sabado, sobrang, kahit nakakapagod, at least masaya ako dahil na yung mga feedback nila sa akin, ang sarap pakinggan. Kaya tinuloy-tuloy ko na. Kahit konti lang yung customer ko, pero yung mga nag-order sa akin, i-re-required nila ako sa mga kaibigan nila. So ayan, sobrang ano, at least yung pagod ko, imagine nyo, alas dos ako ng madaling araw nag-umpisang magluto. Ganun ako. <laughs> Kaya sobrang pagod. Then pagkatapos kong na-deliver lahat yung mga benta ko, as in, nung pumasok, yung last na naibigay ko na yung benta ko, pumasok na ako sa sasakyan. <sighs> Sabi ko gano'n, talagang pagod na pagod ako. Sabi ko yung asawa, ikaw na lang maghuhugas. <laughs> Sabi ko, ikaw na lang mag-aayos sa bahay. Sabi ko gano'n sa kanya. Dahil kita niya talaga yung pagod ko. Plus then, nung mga madaling araw, alas 5 pa gano'n, nagising si LYANNA. So, pinatulog ko ulit, ayaw niyang matulog. So, para umabante yung pagluluto natin, para hindi masayang oras, para maluto ko lahat. Kasi ang daming order nung time na yun. As in, ang daming order. Kaya, ang ginawa ko, Pati sila na nakipagpuyatan sa akin. Then, nung siguro mga alas 7 na, pinatulog na ni Papi, doon na sila sa salas natulog. So ako, tuloy-tuloy kaya natapos ko lahat na hindi ako nagmamadali, ganun. Natapos ko lahat yung trabaho ko. At least, yung linuto ko, gustong-gusto nila, lalo yung bihon tsaka yung Valenciana. So, lalo yung dinuguan, ang dami lang, ano, ang dami lang. So, ayan, may nag-feedback tsaka nag-message na mag-order. So, ayan, as in, talaga, as in, hindi ko ma-imagine yung mukha ko nung last na binigay ko na yung, ano, yung order ko, order na, ano, pumasok na ako sa sasakyan. Parang, ay, salamat na tapos ng lahat. Tapos, nung dumating na kami sa bahay, yung asawa ko na nagluto. Kumain ako kasi hindi pa ako nagkumain, hindi pa ako nag-breakfast. Ganun ako yung time na yun kasi ang daming order. So, dun nung pagbalik namin dito sa bahay, kumain na kami. Nag-prepare na ako yung pagkain ng mga bata, tapos si Papi. Then pagkatapos kong kumain, si Papi na nag-ayos dito sa kusina, siya ng lahat na ligpit. So then, nung nagpunta na ako sa bed ko, para sana magpahinga lang, konti pahinga lang. And then, syempre, napabayaan ko na yung vlog ko, lahat yung mga nagko-comment sa akin dahil ano, konting ano lang sa akin ako magko-comment sa mga bibisita sana sa mga followers ko. Kaso yung mata ko, laglag na talagang ganun na. Di ko nga namalayan na nakatulog na pala ako, kahawak ko yung telepono ko. Kasi yung mga followers ko, yung mga friend ko dito na, kasi parang friend ko na rin turing ko yung mga nagko-comment dito sa ano, kahit hindi ko sila kilala, parang friend ko na rin sila kasi close, kumbaga close-close kaming nagko-comment at nagbibiruan kahit hindi kami nagkikita, hindi ko pa sila kilala, pero feeling ko close, close na kaibigan ko na sila kahit mga followers ko lang sila or friend ko lang dito sa Facebook. Pero karamihan kasi yung mga followers ko is mga taga-Abra rin, kaya ano, may mga part din ng Ilocano, pero parang kaibigan ko na rin sila kasi the way kami nagbibiruan, nagko-commentan sa mga ano, kaya yun, kaya hindi ko na nabisita yung ibang na bumisita sa akin, kaya yan, bumabawi pa lang ako ngayon. Kaya sobrang pagod, kaya tignan nyo man yung itsura ko, kaya yan, sobrang kahit na pagod na ako, at least masayang masaya ako sa ano, masaya ako sa mga customers ko na ano. So medyo dumadami sila, dumadami na yung bumibili, kaya yun. At least may time naman na nagsasabi, pero nagpe-feedback sila, may parte lang talaga na medyo hindi nila nagustuhan, pero mas marami yung nagugustuhan nila. Kumbaga satisfied sila yung linuto ko yung bihon. At least dun ako mas kampante ba na masarap naman talaga akong magluto. <laughs> No, as in, masarap talaga akong magluto. Pero yung sapin-sapin na perfect ko na. Yung kutsinta na ano ko na rin. Although may nagsasabi pa rin. Kasi mas may iba na pag linuto ko, may iba na mas gusto niya yung medyo basa. Meron namang mas gusto yung mas ano siya, mas dry siya. Pero balance na lang. Ganun talaga. Kailangan kong i-accept yung mga feedback nila. At least, talagang ako nagsasabi, ate, pag may hindi kayo gusto, sabihin nyo lang para ano. At least alam ko yung ginagawa ko para mas lalong masatisfied yung mga customer ko. At least, ganun talaga. Hindi naman ako masasaktan. Mas gusto ko yung tinotoo na hindi masarap, ganun, ganun. At least, alam ko yung ginagawa ko. Pero sa awa ng Diyos, wala naman silang sinabing any, ano, basta satisfied sila, masarap. Although, ano naman ako, ano ko sa sarili ko na masarap talaga ako <laughs> magluto. Masarap talaga ako magluto. So, ayan. Sa mga hindi ko nabisita, promise, bibisitahin ko kayo. Medyo ano lang tayo kasi bumabawi ako sa tulog. Hindi ko lang pwedeng pabayaan tong vlog ko kasi naumpisahan ko na. Ayoko na yung mangyari dun sa YouTube ko na as in napabayaan ko. Year 2007, no, year 2017 ako nag-umpisa. Then nung nanganak na ako, pinabayaan ko na yung mga kabatch ko na ano, medyo may mga ano na yung mga vlog nila. So napabayaan ko yun. So ito naman vlog ko dito sa Facebook ko, meron na siyang palamuti, meron na siyang isda. So hindi ko pwedeng pababayaan dahil kumbaga may naipon na ako, nag-umpisa na akong may naipon dun. Kaya ayan, bibisitahan ko kayo guys. Konting ano lang tayo, konting pasensya lang dahil medyo ano lang ako. Syempre, kailangan ko lang humanap ng way para ano tayo, magkapera ba. So, ayan. Katulad din dito sa pag-vlog, konting pasensya lang. So, ayan. So, thank you sa mga nanood, sa mga bisita pa rin kahit ilang araw akong naging busy. So, bumabawi po ako sa inyo. Kaya, thank you. Thank you ulit po. Sa mga nag-re-react, nag-heart sa mga ko, sa mga thank you po. Bisitahan ko kayo. Kaya, ayan. Thank you so much. Thank you for watching.